Mag-breakfast tayo guys. Good morning, good morning. Magluto tayo ngayon ng almusal. Mag-fried lang tayo ng tuyo. Ayan guys, tuyo yung aming almusal for today. Tuyo. Yan yung almusal namin, tuyo. Sarap ng tuyo. Ito na tayo para sa ating tanghalian. Ito na lulutuin natin. Ito yung presko na alugbati. Oh, ang dami niyan guys. Oh. Yan yung ilagay natin sa sabawan natin yung bisugo. Pakulo na ako ng tubig para sa ating sinabawang isda. So kumukulo na siya guys, no? Pwede na natin ilagay. Kaganda ng ating isda, sariwang sariwa, ilagay na natin. Pakuluin lang natin ulit. Kumukulo na, ilagay na natin yung ating maraming alugbati. Oo. Ah, sabaw na naman tayo. Grabing sabaw nito. Sarap ng sabaw nito. Preskong presko yung ating gulay. Hmm, ang bango. Lumabas yung aroma ng alugbati. Sarap ng ating ulam. Pakuluin na natin ulit. Handa na ang tanghalian guys. O, luto na yung ating alugbati. So, luto na rin yung ating isda. Wow. Ready na ang tanghalian. Sarap ng ulam. Handa na ang tanghalian. Oh, saan pa yan? Sarap ng amoy ng alugbati. Daming gulay. Yung ating isda na bisugong sinabawan. Wow.
Sarap. Handa na ang tanghalian sa amo guys. Ayan o, naka-ready na ang dining. Tuwang-tuwa yung aming amo kasi ang paborito niya, tinolang papaya. Tinolang manok with papaya. Hinog-hinog na kasi yung papaya guys. Kaya ganyan yung, pero masarap siya, manamis-namis yung lasa ng kanyang sabaw. Ayan na, handa na ang dining. Ready to eat na at may langgonisa sila at crispy tawilis. Yun lang guys. Ayan yung ating pagkain, no? Fried fish. And ito yung alugbati na sinabawang isda. Kain tayo guys. Kain po. Usod muna natin yung ating buhok. Sasama na naman yan sa ating pagsubo. Kain tayo. Yung ating ulam. Ito yung bisugo na sinabawan kanina. Sarap ng sabaw. Isda na bisugo. Sa akin guys, hindi ko sinama sa sabaw. Gusto ko pag bisugo fried. Sabaw lang yung kinuha ko yun. Mm. Sarap ng sabaw. Mm.
Mm. Pag presko talaga yung gulay. Sarap ng sabaw. Mm. Mm. Sarap kumain. Hi guys! For today's video ay magluluto tayo ng munggo dahil Friday po ngayon. So yun po yung gulay namin na hapunan. Luto tayo ng munggos guys. Munggo. Dahil Friday po ngayon, munggo ang ating hapunan. Yan.